Nagkakaubusan na raw ng mahuhusay na mga piloto ang Philippine Air Force. Marami kasi sa mga Air Force pilot lumipat na sa mga commercial airlines para sa mas malaking sweldo. Dahil dito, nais ng Air Force na habaan ang service contract ng kanilang mga graduate. Si Jun Veneracion on assignment.
Mula sa pagiging Air Force Combat Pilot, kapitan na ngayon sa isang commercial airline si Windel Anterola. two thousand six nang umalis siya sa Air Force sa kabila ng maganda naman sanang military career. Produkto siya ng Philippine Military Academy Class nineteen ninety-five.
Siguro kung nasa Air Force ako, siguro uh, nafu-fulfill ko yung pangarap ko. Pero paano yung mga pangarap ng mga anak ko?
Ang mga pangarap ng kanyang pamilya, dahan-dahan nang natutupad ngayon. May disente na silang bahay na dati-rati ay panaginip lang daw nilang mag-asawa. Ang buwan ng kita niya ngayon, naglalaro sa two hundred thousand hanggang two hundred fifty thousand pesos. Nang umalis siya sa serbisyo limang taon na nakakaraan, twenty-eight thousand pesos lang ang kanyang sweldo.
Walang regrets. Uh, ngayon, going five years na ako sa airline and uh, masasabi ko walang regrets sa decision ko ngayon. Itong naipundar ko ngayon is, uh, of course, uh, hindi kayang uh, bayaran na sweldo sa nung, nung sumusweldo pa ako sa Air Force.
Sabi ng Philippine Air Force, malabo talaga nilang matapatan ang pasweldo ng mga commercial airline. Kaya may mga piloto silang nag-aalisan. two thousand five na mag-resign ang pinakamaraming bilang ng mga Air Force pilot. tatlumput apat silang lahat. Bagamat nasundan pa ang mga ito, hindi na raw ganun karami.
People go out, uh, that is not exactly too bad for us, uh, considering that uh, that also loosens up the uh, structure going up.
Aminado ang Air Force, wala naman silang magagawa kung meron silang mga pilotong gustong lumipat ng trabaho. Pero may pinag-iisipan ngayong paraan ng Air Force kung paano daw masusulit ang milyong pisong gastos ng gobyerno para sa pag-aaral ng kanilang mga piloto. Noong nineteen ninety-two, one point six million ang kailangan ng bawat estudyante para sa dalawang taong pag-aaral sa Air Force Flying School. Ngayon, pumalo na raw ito sa four point six million. Kaya kung sa kasalukuyan, walong taon lang ang pinipirmahang kontrata ng mga gumagraduate sa Air Force Flying School, pinag-aaralan na ngayon na gawin itong sampung taon.
It's the taxpayers' money who's financing this. We'll just make sure that uh, within a span of time, whether it be eight years or ten years, we got the most out of the investment that we got.
Para sa mga kagaya ni Captain Anterola, sapat na raw ang ibinigay nilang serbisyo noon sa gobyerno, kapalit ng perang pinagpaaral sa kanila. Nagtaya rin naman daw sila ng buhay sa mga bakbakan sa Mindanao. At kahit wala na sa serbisyo, nagsisilbi pa rin naman daw sila sa bayan. Pero ngayon, pamilya daw muna ang pangunahin nilang pinagsisilbihan. Jun Veneracion, G M A News.